Ikaw ba ay nahihirapang harapin ang mga nakakatakot na gawain o nag-iisip kung paano manatiling motivated kapag ang mga hamon ay tila napakalaki? Dito sa video na ito, aalamin natin ang mga paraan ng mga introvert para pilitin ang kanilang isip na mag-crave na gumawa ng mahihirap na bagay. Mula sa paggamit ng malalim na focus hanggang sa paglikha ng mga makabuluhang routine at pagre-reframe ng mga hamon bilang mga opportunity para sa personal na paglago, ang mga introvert ay may mga natatanging diskarte upang gawing stepping stones ang mga challenges sa kanilang buhay. Naghahanap ka man ng paraan para palakasin ang pagiging produktibo, bumuo ng katatagan o gamitin lang ang mga introvert na lakas, ang video na ito ay puno ng mga insights para lang sa'yo. Narito ang mga teknik ng mga introvert para padaliin ang mga mahihirap na hamon sa kanilang buhay. Number 1. Pagre-reframe sa mga hamon bilang personal na paglago. Ang mga introvert ay sobrang reflective at madalas na pinag-aaralan nila ang kanilang mga karanasan at emosyon. Ginagamit nila ang self-awareness na ito upang baguhin ang kanilang mindset kapag nahaharap sa mga mahihirap na hamon. Sa halip na tignan ang mga hamon bilang mga hadlang, nakikita nila ang mga ito bilang mga hakbang patungo sa personal na pag-unlad. Halimbawa, kapag inatasang matuto ng isang komplikadong kasanayan, tumutuon sila sa kung paano mapapahusay ng pagmaster nito ang kanilang mga kakayahan. Sa pamamagitan ng pagre-reframe sa mga hamon bilang mga investment sa kanilang sarili, sinasanay nila ang kanilang mga isip na iugnay ang pagsusumikap sa pangmatagalang pagpapabuti sa sarili. Bukod pa rito, ang mga introvert ay kadalasang sinasama din ang kanilang mga hamon sa kanilang mga pangunahing halaga. Kung pinahahalagahan nila ang katatagan o pagkamalikhain, ina-approach nila ang mga mahihirap na hamon bilang isang paraan upang i-embody ang mga katangiang yon. Ito ay nagiging isang motivating na sense of purpose. Number 2. Paghahati ng malalaking gawain sa mas maliliit na goals. Kapag nahaharap sa isang nakakatakot na gawain, ang mga introvert ay nagre-rely sa kanilang analytical na isipan upang hatiin ito sa mas maliliit at actionable na mga hakbang. Kinikilala nila na ang isip ay madaling makaramdam ng labis na pagkabigla kapag nakikita nito ang isang gawain bilang masyadong malaki o undefined. Sa pamamagitan ng paggawa ng roadmap ng mas maliliit na milestone, binabawasan nila ang mental resistance na nauugnay sa pagsisimula at pananatiling committed. Halimbawa, sa halip na sabihing kailangan kong magsulat agad ng isang research paper, maaaring hatiin ito ng isang introvert sa mga partikular na hakbang tulad ng magsasaliksik muna at mangangalap ng mga resources sa loob ng 2 oras. Sunod naman susulat ng 200 salitang panimula, tapos gagawa naman ng balangkas para sa main section. Sa pamamagitan din ng pagse-celebrate sa bawat maliliit na tagumpay, binibigyan nila ang kanilang isip ng consistent na pakiramdam ng gantimpala na nagpapatibay sa ideya na ang pag-unlad ay makakamit at satisfying.
Number 3, paggamit ng kanilang kagustuhan sa mas malalim na focus. Ang mga introvert ay napakahusay sa malalim na pagtuon, kadalasang pumapasok sa isang estado ng flow kung saan nalilimutan nila ang oras at lubusang isinasawsaw ang kanilang sarili sa isang gawain. Gumagawa sila ng mga environment na nagbibigay daan sa kanila na alisin ang mga distractions, gaya ng paghahanap ng tahimik na workspace, pag-off ng mga notifications o pagtatakda ng mga hangganan sa iba. Ang pag-iisa at ang pagtutok na ito ang nagbibigay daan sa kanila na makisali sa mga mahihirap na gawain sa mas malalim na antas. Ginagawang makabuluhan kahit na ang pinakamahirap na hamon. Ang kakaiba sa katangiang ito ay ang mismong estado ng flow ay nagiging nakakahumaling para sa kanila. Kapag ang mga introvert ay may na-accomplish sa ganitong estado, ang kanilang mga isip ay naglalabas ng dopamine, isang kemikal na nakakagaan ng pakiramdam, nagpapatibay sa kanilang pagnanais na muling mag-engage sa ganitong mga gawain. Sa paglipas ng panahon, bubuo ito ng positibong loop kung saan hinahangad ng kanilang isip ang kasiyahang nagmumula sa malalim at walang patid na trabaho. Number 4, pag-visualize sa mga rewards ng tagumpay. Ang mga introvert ay likas na imaginative at ginagamit nila ang lakas na ito upang ma-visualize ang mga outcomes ng kanilang mga pagsisikap. Bago simulan ang isang mahirap na gawain, gumugugol muna sila ng oras sa pag-visualize kung ano ang pakiramdam at itsura ng tagumpay. Ito ay maaaring pag-i-imagine ng kaginhawaan sa pagkumpleto ng isang malaking proyekto o ang mga nasasalat na gantimpala na kasama nito tulad ng papuri, pananalapi o personal na paglago. Ang visualization na ito ay hindi lamang isang motivational tool, ito rin ay isang neurological, kung saan malinaw na nai-imagine ng isip ang tagumpay. Pinapagana nito ang parehong mga neural pathway na parang nararanasan na din ang tagumpay sa totoong buhay. Lumilikha ito ng pakiramdam ng pag-asa at excitement, kaya iniuugnay ng isip ang mga mahihirap na gawain sa mga positibong emosyon. Number 5, pagbuo ng mga makabuluhang routine. Alam ng mga introvert na ang mga routine ay makapangyarihan dahil inaalis nila ang pangangailangan para sa patuloy na paggawa ng desisyon. Sinasadya nilang bumuo ng mga routine na isinasama ang kanilang pinakamahirap na gawain sa mga partikular na oras kung kailan ang kanilang lakas at focus ay nasa kanilang pinakamataas. Halimbawa, ang isang introvert na pinakaproduktibo sa umaga ay maaaring ilaan ang oras na yon sa malalim na trabaho sa kanilang mga pinakamapaghamong proyekto. Ang mga routine ay lumilikha din ng consistency na tumutulong sa muling pagre-rewire ng isip. Sa paglipas ng panahon, inaasahan na ng kanilang isip ang pagsisikap na kinakailangan para sa mga gawaing ito at gawing normal ang proseso ng pagtatrabaho sa mga hamon. Ang predictability na ito ang nagpapababa ng procrastination at bumubuo ng mental resilience, kaya hinahangad ng isip nila ang istruktura at kasiyahang dala ng mga gawain.
Number 6, pagsasanay sa mindfulness upang pamahalaan ang stress. Ang mga mahihirap na gawain ay kadalasang nagdudulot ng stress, ngunit ang mga introvert ay ginagamit ang mindfulness bilang isang paraan upang manatiling kalmado at nakatuon. Sa pamamagitan ng magsasanay sa pagmumuni-muni, pagjo-journal o simpleng paghinga ng malalim bago simulan ang isang gawain, kinokontrol nila ang kanilang mga emosyon at muling binabalangkas ang kanilang tugon sa stress. Halimbawa, sa halip na tignan ang stress ng isang mahirap na gawain bilang isang senyales upang iwasan ito, ang mindfulness ay tumutulong sa kanila na makita ito ng may excitement o enerhiya. Ang emosyonal na regulasyon na ito ang nagbibigay daan sa kanila na i-approach ang mga hamon ng may malinaw at maayos na pag-iisip. Number 7, pagyakap sa kanilang panloob na curiosity. Ang mga introvert ay likas na mausisa na ginagamit nila bilang isang malakas na motivator para sa pagharap sa mga mahihirap na gawain. Sa halip na tignan ang isang hamon bilang isang pasanin, nilalapitan nila ito ng may pagkamangha at intriga. Halimbawa, kung kailangan nilang matuto ng isang komplikadong software, binabalangkas nila ito bilang isang pagkakataon upang tumuklas ng bago at palawakin ang kanilang kaalaman. Ang diskarte na ito ang nagtatap sa kanilang tunay na pagmamahal sa pag-aaral na naglalabas ng dopamine kapag natuklasan nila ang mga bagong insight o solusyon. Sa pamamagitan ng pagfe-frame sa mga hamon bilang mga paggalugad sa halip ng mga obligasyon, sinasanay nila ang kanilang mga isip na mag-rely sa proseso para mapagtagumpayan ang mga paghihirap. Number 8, pagde-develop ng disiplina sa sarili sa pamamagitan ng reflection. Ang mga introvert ay introspective at ginagamit nila ang kalidad na ito upang pagnilayan ang kanilang mga nakaraang tagumpay at kabiguan. Sa pamamagitan ng pagsusuri kung paano nila nalampasan ang mga mahihirap na gawain noon, nagkakaroon sila ng kumpiyansa sa kanilang kakayahang gawin itong muli. Halimbawa, maaari nilang maalala ang isang pagkakataon na natapos nila ang isang nakakatakot na presentation sa kabila ng kaba. Ang pag-iisip sa mga diskarte na kanilang ginamit tulad ng masusing paghahanda o pagsasanay ng pribado ang nagpapaalala sa kanila na meron silang mga tool upang magtagumpay. Ang pagmumuni-muni na ito ang nagpapatibay sa kanilang paniniwala sa kanilang katatagan at sinasanay ang kanilang mga isip na tignan ang mga hamon bilang mga oportunidad upang i-apply ang mga lakas na yon. At number 9, pagtatap sa kanilang intrinsic motivation. Marahil ang pinakamakapangyarihang paraan sa pagpilit ng mga introvert sa kanilang mga isip na mag-crave sa mga mahihirap na gawain ay sa pamamagitan ng pagkonekta nito at ang kanilang mga personal na halaga at hilig.
Hindi tulad ng mga taong extrinsically motivated na umaasa sa mga panlabas na gantimpala tulad ng pera o pagkilala, ang mga introvert ay nakakahanap ng motivation sa mas malalim na kahulugan sa likod ng kanilang trabaho. Halimbawa, kung ang isang introvert ay gumagawa ng isang creative na proyekto, malamang na hinihimok siya ng kanyang pagnanais na ipahayag ang kanyang sarili ng totoo o mag-ambag ng isang bagay na makabuluhan sa mundo. Sa pamamagitan ng pagtutok sa intrinsic motivation na ito, ginagawa nilang may layunin at kasiyasiya ang pagsusumikap na natural na hinahangad ng kanilang isip. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na ang sikretong diskarte para magkaroon ng mga introvert ng matinding aura at karisma. Shoutout kay Leonard Palermo. Sabi niya, nakakamangha na di ka tumitigil sa pagtuklas at ang ibang video mo ay tumutugma nga sa mga tao na yon. At tayo naman kay Rodelio Bola, disiplina po sa sarili, pagpapakumbaba sa mga bagay na meron ka o wala at rumespeto. Ilan din po yan sa nagbibigay ng kumpiyansa sa akin kahit san man makarating upang makakuha rin ng respeto at kapayapaan sa ibang tao kahit hindi mo na hingiin. At shoutout din kay Loie Burlongan, Silent But Psycho, Malia Momena Bantas, Sala Hudin, Marie Delight Worker, Emma Villanueva, Joel Estrada Manaog, Junjun Perang, Kati, Eric Cayabyab, Jen 17 Lacuesta at kay Ryan Feliciano. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga isa-shoutout para sa susunod na upload. Salamat sa panonood sa 9 na paraan kung paano sinasanay ng mga introvert ang kanilang mga isip na yakapin at manabik sa mga mapaghamong gawain. Kung nakarelate ka sa video na ito, siguraduhin bigyan ito ng like at i-share ito sa isang taong maaaring nangangailangan ng kaunting motivation. Tandaan, ang mga introvert ay may mga natatanging lakas na nagpapahintulot sa kanila na gawing oportunidad ang mga hadlang at ang kakulangan sa ginhawa. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga insight sa kapangyarihan ng introversion at pindutin ang notification bell para hindi mo makaligtaan ang mga bagong contents. Hanggang sa susunod, manatiling tapat sa iyong tahimik na lakas at patuloy na itulak ang iyong mga limitasyon dahil ang mahirap na bagay ay humahantong sa mga hindi kapani-paniwalang paglago. Alam mo ba na may mga dark psychology tricks ang mga introvert kaya sila may malakas na aura? Panoorin mo sa video na to.